Hi! This is Mardy once again and welcome to my channel. Sa dilim ng kagubatan, may mga nilalang na hindi natin nakikita ngunit nararamdaman. Ang mga alitaptap, mga maliliit na nilalang na nagliliwanag sa gabi, ay may kwento ng pag-ibig, sakripisyo at isang lihim na nagpapaalala sa atin ng kagandahan ng ating kalikasan. This is Mardy at sa vlog na ito, samahan niyo ako sa isang paglalakbay upang tuklasin ang isang alamat, isang kwento na nagsimula sa isang gabi sa ilalim ng mga bituin at sa mga alitaptap na nagbigay liwanag sa dilim. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Paano nagsimula ang kwento ng mga alitaptap? Ano ang sikreto sa likod ng kanilang liwanag? Halina't maglakbay tayo sa mundong puno ng hiwaga at kwento. Welcome to Ang Alamat ng Alitaptap. Noong unang panahon, sa isang liblib na bayan sa tabi ng isang malaking kagubatan, may isang batang babae na ang pangalan ay Alina. Si Alina ay isang masayahing bata. May mahahabang buhok na kasing itim ng gabi at mga mata na kumikislap tulad ng mga bituin sa langit. Ngunit higit pa sa kanyang itsura, ang kanyang puso ay puno ng kabutihan at pagmamahal sa kalikasan. Sa bawat pagdapo ng kanyang mga paa sa lupa, tila ba siya ay may kakaibang koneksyon sa lahat ng nilalang sa paligid, mga hayop, puno at mga halaman. Siya ang pinakamatalik na kaibigan ng lahat ng hayop sa kagubatan. Tuwing gabi, naglalakad siya sa madilim na kagubatan, tinutulungan ang mga nawawalang ibon o binibigyan ng tubig ang mga natutuyong halaman. Kilala siya sa kanyang kabutihan at malasakit at laging may ngiti sa kanyang mga labi.
Isang araw, isang matinding bagyo ang dumaan sa bayan. Ang mga ulap ay naging kulay abo at ang hangin ay malakas. Habang ang mga tao ay nagsusumiksik sa kanilang mga bahay, ang mga hayop ay nagtakbuhan, naghahanap ng masisilungan. Si Alina, hindi iniisip ang panganib, ay lumabas pa rin upang tiyakin na ligtas ang lahat ng mga hayop at halaman. Sa gitna ng bagyo, isang maliit na alitaptap ang lumapit kay Alina. Ang alitaptap na ito ay may kakaibang ningning sa katawan. Ngunit hindi tulad ng iba, ang ningning nito ay kumikislap ng mabilis at mahina. Habang tinitingnan ni Alina ang maliit na alitaptap, naglakip ito ng liwanag sa kanyang mga palad. Tinutulungan siya ng alitaptap na magdala ng liwanag sa madilim na kagubatan. Sa kabila ng bagyo, ang kanyang liwanag ay naging gabay sa mga hayop upang hindi sila maligaw. Matapos ang matinding bagyo, ang kagubatan ay napuno ng mga sugat, mga puno na nabuwal, mga halaman na nalanta at mga hayop na nawala ng tirahan. Ngunit si Alina, tinulungan ng alitaptap, ay nagsimulang magtanim muli at mag-alaga sa bawat nilalang. Palibhasa'y natutunan niyang magbigay ng liwanag at gabay sa kabila ng dilim. Naging simbolo siya ng pag-asa sa buong bayan. Dahil sa kanyang kabutihan at sa tulong ng alitaptap, nagkaroon ng isang magandang himala. Sa tuwing ang mga tao o hayop ay nawawala sa gabi o naliligaw sa kagubatan, ang mga alitaptap na minamana ng mga supling ng maliliit na alitaptap na tinutulungan ni Alina ay nagbibigay liwanag at gabay upang matulungan silang makabalik. Sa bawat gabi, ang alitaptap ay nagsisilbing tagapag-alaga ng liwanag sa dilim. At tuwing makikita mo ang kumikislap na liwanag ng alitaptap sa gabi, ito ay tanda ng kabutihan at pag-asa na siyang ipinagkaloob ni Alina sa mundo. At mula noon, ipinanganak ang alamat ng alitaptap, isang simbolo ng gabay at liwanag sa madilim na gabi. Isang paalaala na kahit sa mga pinakamadilim na oras ng buhay, may mga bagay na magbibigay liwanag at magpapakita ng tamang landas.
Hanggang ngayon, tuwing may makikita kang alitaptap na kumikislap, naalala ng mga tao ang kabutihang ginawa ni Alina at ng alitaptap na naging gabay sa kanya. Ang aral na makukuha sa kwentong ito ay ang kabutihan ni Alina ay naging gabay sa iba, na nagpapakita na ang malasakit ay may kakayahang magbigay liwanag sa madilim na panahon. Ang alitaptap ay simbolo ng liwanag at pag-asa sa kabila ng paghihirap at pagsubok. Ang malasakit sa kalikasan ay nakikinabang din ang ating komunidad at sarili. Ang mga simpleng aksyon ng kabutihan at may malalim na epekto sa buhay ng iba. Ang pagiging gabay at tulungan ang iba ay isang mahalagang tungkulin na nagpapatibay ng ugnayan at pagkakaisa. Maraming maraming salamat at sana'y may natutunan kayo sa kwento kong ito. See you on my next video. Daghang salamat.